Egg wash para tumiso ang paggamit nito.
Tambak malala mga bossing.
Ibibili ito mamaya.
Pasensya na po kayo, hindi na ako makapag-live dahil sa may copyright strike na po yung aking channel.
So okay na, ready na ang ating mga roll. Meron naman tayo dito dalawang itlog na pinatid at breadcrumbs.
Ano, so kailangan magpalipas ako ng 90 days
Yun ay tuturo sa inyo yan. Alamin na yan eh. Ha? At oo nga pala, pwede nyo i-comment taga saan kayo nanonood.
para baka sakali makapag-live ulit ng mga PBA games.
Para sa susunod na ating video, ay may shoutout ko kayo.
Ano po. Pero meron naman mga
Sa probinsya, anong syudad, o anong bansa kayo nanonood ng mga videos at So ready na.
PBA games na naka-live sa Facebook. Ano po, sa mga kababayan nating OFW na nag-subscribe at nakasama ko sa ilang araw na pagla-live na nood.
I-ready na din natin ang ating pagpiprito Magbuhos na tayo dito ng mantika. At na yan, eh, isalang na natin ang ating papaprito.
Ano po. May mapapanood kayo sa Facebook mga bossing. Ano po, huwag kayong mag-alala, mag-search lang kayo.
Alalay lang tayo sa apoy ha.
Marami pong mga vloggers na nagla-live ng mga PBA games. Ano po. O di kaya naman sa ano po, Pilipinas Live, saka PBA Rush. Mapapanood po doon yung mga PBA games. So, pasensya na kayo mga bossing, hindi po ako nawala. Dahil lang po yun sa copyright strike. Ano po, kaya medyo nagpapahinga yung channel ko at ang hirap ding i-live pag ganito. Tambak malala mga boss.